Bogart, laban tayo ng gagamba.
Ayoko nga. Baka mag-iyak ka na naman katulad ng dati.
Hindi na. Malakas na tong gagamba ko. Sabi ng lolo ko, malakas daw to.
Eh, saan mo ba nakuha yung gagamba mo?
Nakuha ko to dun sa bahay ng lolo ko. Sigurado makakabawi na ako sa'yo. Ha ha ha.
Ang yabang mo naman. Patingin nga.
Hindi po ako malakas. Mahina lang po ako.
<laughs> Malakas ba yun? Eh, mukhang may sakit yan eh.
Dami mo pang sinasabi. Maglaban na lang tayo.
Kamusta mga Lodi? Ayos lang ba kayo dyan? Ako nga pala si Guren. Sa video na to, ikwento ko sa inyo yung time na na-scam ako sa pagbili ng gagamba. Pero bago yon, gusto ko munang pasalamatan ang lahat ng animazing Lodi natin na patuloy na sumusuporta sa akin. Sana dumami pa kayo. <laughs> Hehe. So paano? Hindi ko na papahabain pa. Panoorin na natin. Ang tagal naman ni ma'am. Late na naman siya. Tapos, pag ako naman yung na-late, galit na galit kaagad. Oy, Guren. Huh? Ah, ikaw pala yan, Noah. Bakit mag-isa ka lang dito? Bakit ayaw mo maglaro dun sa labas? Eh kasi hinihintay ko pa si ma'am. Baka biglang dumating siya. Mamaya pa daw papasok si ma'am. Tinatapos pa yung lesson plan niya. Bumili muna tayo ng palamig dun sa labas. Ang aga pa eh. Wala na akong pambili mamayang recess natin. Ayos lang yan. Magtubig na lang tayo mamaya. Siya, sige na nga.
La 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 la, bili na kayo ng banana Q. Masarap ito at bagong luto. Murang-mura lang, limang piso.
Okay nga yun, wala tayong assignment eh.
Hmm?
Bakit ba laging dala mo yung bag mo, Noah? Siguro marami kang pera dyan, no? <laughs> Wala naman. Lagi kasing nawawala yung lapis ko eh. <laughs>
O ano mga totoy, bibili ba kayo?
Opo, Aling Manay. Pabili po kami ng palamig.
Sandali lang ha, tatapusin ko lang itong tinutuhog ko.
A few moments later.
Aling Manay!
Bakit, Utoy?
Meron po ba kayong puno ng saging dyan? Kasi kanina pa po kayo tuhog ng tuhog eh.
Ilan ba yung bibilhin mo?
Isa lang po, Aling Manay. Ito po yung bayad.
Ay, Utoy, tatlong piso na ang palamig ngayon.
Ang mahal naman. Kahapon dalawang piso lang eh. Ibabalik ko na lang po yung piso bukas.
Hmm. O siya, sige na nga. Heto ng palamig mo.
Salamat po, Aling Manay. Ako din po isa, Aling Manay. Huh? Ayun pala si Bogart at si Tikoy eh.
Wah! Hala! Talo na naman gagamba ko! Ano ba yan?
Ho ho ho! Paano ba yan, Bao? Talo na naman ang gagamba mo. Baka mag-iyak ka na naman. Sabi ko naman sa'yo, di mo nanalo ang gagamba mo sa speedong one ko. Dahil ito ang pinakamalakas na gagamba. Kaya sabihin mo sa lolo mo, mahina lang ang gagambang bahay. <laughs> Ha ha ha.
Wow! Ang lakas naman ng gagamba mo, Bogart.
Oo naman, nahuli ko ito sa bukid namin.
Gusto ko din yan, Bogart. Paano ba manghuli niyan?
Mahirap mahuli to. Bihira lang kasi yung may number one sa likod. Kung gusto mo, meron pa akong gagamba rito. Malakas din to. Bilhin mo na lang limang piso.
Ha? Ang mahal naman yan, Bogart.
Malakas naman to eh. Saka wala na kasi akong baon.
Huwag mong bilhin, Guren. Wala ka ng pambili mamaya ng pagkain. Ayos lang, Noah. Kakain na lang ako sa bahay mamaya.
Ano, Guren? Bibilhin mo na ba?
Oo, Bogart. Akin na yan. Huh? Bakit parang hindi naman tumalakas, Bogart? Oo nga. Parang hindi na siya gumagalaw. Ibabalik ko na lang tong gagamba mo, Bogart. Hindi naman to gumagalaw eh.
Malakas yun. Kung gusto mo, maglaban na lang tayo para mabawi mo yung limang piso mo pag natalo mo ko.
Eh, paano pag ako naman yung natalo?
Eh di may pagkain na yung gagamba ko. <laughs> Ha ha ha.
Sige, maglaban tayo para ibalik mo yung pera ko.
Humanda ka na, Guren.
Parang awa mo na, wag mo akong saktan. Di ba magkaibigan naman tayo dati?
Pasensya ka na. Tinuring din naman kitang kaibigan eh. Kaya lang, trabaho lang to. Walang personalan.
Hala, ang daya naman, Bogart. Sabi mo malakas yung binenta mo sa akin. Bakit patay ka agad?
Malakas naman talaga yun eh. Kaya lang, mas malakas yung gagamba ko. <laughs>
Hayaan mo na, Guren. Manghuli na lang tayo ng gagamba. Maraming malalakas na gagamba doon sa bukid ng lolo ko.
Hohohoho. Good luck na lang sa inyo.
So paano, hanggang dito na lang muna mga Lodi. Abangan niyo yung susunod kong video ha. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Paalam!